Gikan sa bangko ako gi-withdraw. Tinigom jud ni nako, mga miyaw, kay para gyud unta siya sa akong motor para mailisan akong bumblebee. So dili sakit sa ako mahurot ni nga kwarta, basta ang kapalit is malipay lang atong ginikanan. Kung mama kay 60 years old na baya.
How wonderful life is. Now you're in the world.
Hello, mga miyaw! Before ta magbakasyon sa Manila, tara, mangaon ta. It's my mother's 60th birthday. So, it's gonna be a sumptuous dinner. Sumptuous good kanang bongga og malamian nga mga pagkaon. Giatay! 7,000! Pila ni kalaki na ko, uy! Kagukoy! So mao ning barko atong sakyan, mga miyaw, papuntang Manila. Putang ina, nagtagalog na, napagani Cebu. So far, wala ray advices or balita nga walay biyahe tungod sa panahon. Lahi po tong advice kay noun form to siya sa tambag. Pero kung action word, we say advice. Nakasabot or wala? Kay mulayat ko sa barko, wa ka. Sa akong pagpaminaw og music, mga miyaw, nga bluer than blue,
I'm bluer than blue, sadder than sad.
Nakahinumdum ko sa origin sa feeling blue nga buot pasabot gibatig kaguol. Oo, diri sa barko mismo nagsugod ang expression kay sa una manggod kung ang captain or ang officer sa barko mamatay samtang naa sa dagat, ang mga crew magpalupad og color blue nga flags. Unya pintalan og blue ang kasko sa barko. Ug diha nagsugod ang feeling blue. Ay sig shabu lagi diha, istiha ka. At last, naabot na jud tas Manila, mga miyaw. Paano ko ba sila hikayatin na okay lang ang lagay ko? Nyawa na ni, may pamagilom-hilom, bahalag mabaho na itong baba. We're heading na to Cavite, mga miyaw. Feeling exhilarated, meaning excited na si mother makakita sa iyang maigsuon after 30 years. Liman ka, grabe iyang kamingaw sa iyang maigsuon, mga miyaw, nga magtapok sila og makumpleto. Sige lang, paglonging lang diha, mother. Basta ako gikilig dire. La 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 la. Ah, grabe hapot kaluspad ni akong tupad, uy.
And I've got all that I need right here in the passenger seat.
Naabot na jud mi, mga miyaw. Veni, Vidi, Vici. Maunang linya ni Julius Caesar nga buot pasabot, "I came, I saw, I conquered." Mao na imong gamiton kung nag-enjoy ka sa imong kalampusan or kadaugan. Alangan, 5 hours among biyahe, unya gutom na kayo, pasmado na mi, pero happy.
Kay curious man kaayo ko sluyo sa balay, guess what? It's woods, meaning forest. Kakahuyan. Lahi pud tong wood, kay material to nga kahoy. In fairness, bugnaw siya. Ampay kayo nis mga Green Panther. Kana bang mga nature lover good? Agoy, dili ni sagbot sa engkanto. Ay nata, feel nako na ay nagana-ana diri man nag-uweb ni gabi. Ana day na ha? Pues, tara, laag tas Tagaytay City. Kay ba ka, ang tawag ani sa UK is Big Wheel. Pero gitawag nig Ferris Wheel. Gipanganlan sa inventor nga si George Washington Gale Ferris Jr. in 1893. Ayaw katinga nga naay Ferris wheel moment. Buot pasabot, imong kinabuhi adunay ups and downs. Ang importante, you learn how to enjoy the ride. Ingon nila, the best view comes after the hardest climb daw. Unya ang pinaka-romantic nga view is ang imong "I love you." Ay, sus, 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 sus. Ay nata, kutas ra ba kaayo ha ang pasaka, mga miyaw, padung sa taas. Pero sugaton ra kag manag couple shirts, wa ani, mao ni imong view? Mia, view rahon sa unahan oy. Bitaw, padayon mo sa inyong kalipay ha. Ako na adjust. Tara, mga unta. Busog sila sa pagmamahal, kita ni busog sa tiyan lang sa malas man.